Palagi ring problema sa tuwing matatapos ang bagong taon, ang basura pagkatapos ng selebrasyon. Para sa update live na magbabalita mula sa Sampaloc, Maynila, si Mobile Journal Evan Tarinque. Ivan, nakapagpahinga na ba ang mga taga-Sampaloc at makalat ba dyan ngayon?
Cheryl, hanggang kaninang pasado alas 6 ng umaga nga ay nagpa-morningan pa sa inuman at kantahan ng ilang mga taga-Sampaloc. Pero syempre, hindi maiiwasan na maging makalat kahit papano. Kanina nga ay naabutan ko na panay na sindihang lusis at fountain ang nagkalat dito sa Barangay 398. Pero naabutan ko rin na magkusang naglinis ang maraming residente. Pati ang barangay at city street sweepers maagang na-deploy. Delikado raw kasi kung may mapulot na di sumabog na paputok ang mga bata. Yung ibang residente naman dito ay hindi na nagpaputok. Ang ginawa nilang alternative sa pagpaputok ay yung ingay ng tambutso ng kanilang mga motor. May mga natakot kasi nang makita nila ang isang batang maputokan yung kamay noong mga nakaraang araw. Cheryl, ngayon nga ay kasama natin si Police Major Herminio Olivares. Chief, kamusta naman yung pagsalubong natin ng bagong taon dito sa inyong nasasakupan?
Magandang tanghali po sa ating lahat. Overall po, naging masaya, tahimik at mapayapa po yung pagsalubong po ng mga taga-UBA sa atin pong bagong taon.
So, sir, wala naman pong nadagdag or napaulat kagabi sa pagsalubong ng bagong taon na kahit na anong klaseng injury or wala naman pong nagreklamo ng krimen or aksidente po?
Cheryl?
Ma'am, wala po tayong na-receive na complaint regarding sa any accidents o kaya mga naputukan ng firecrackers po dito po sa ating AOR.
That's good to know. Pero ano po kaya ang naging sikreto? Bakit po naging mapayapa? Ano po ang naging approach?
Opo, ma'am. Actually po, before Christmas season pa lang po, eh, tapanay na po yung ating barangay visitation, Oplan Galugad po, ano, at pagpapaalala po natin sa kanila na bawal po ang pag-iinom sa ating kakalsadahan at bawal po yung pagpapaputok ng mga illegal na paputok during the celebration of New Year. Actually po, meron din po tayong ginawa na Oplan Bandilyo na kung saan ay ina-announce po natin sa atin pong pag-iikot sa mga barangay na ina-announce natin to through megaphones yung mga bawal na paputok at wag nilang gagawin iyon sa pagsalubong sa ating bagong taon. At sa palagay ko naman, sa pagkikipagtulungan po ng ating mga barangay ay naging successful po tayo sa bagay po na iyon.
Masasabi po ba natin na mas mapayapa, mas maging safe po yung pagsalubong nitong bagong taon kumpara po nung nakaraan?
Opo, masasabi po natin na safe. Ano, mas mapayapa po yung pagsalubong natin considering po yung wala pong nangyari na hindi makanais-nais dito po sa ating area of responsibility, ma'am.
Alright. Happy New Year po sa inyo, Ivan.
Earl?
Alright. Okay, maraming salamat, Evan Tarinque. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.